Hello! Kumusta na kayong lahat? Kumusta na kayong lahat? <laughs> Hi guys! Kumusta, kumusta? Mas mayong buntag, mayong udto, mayong hapon ug mayong gabi sa atong tanan tibuok kalibutan, all over the world, all over the ocean. <laughs> Ay, nakauwi na ako guys, galing naghatid sa akong among palaran. Karon, kwento tayo ng sandali. Kumusta na ang ating bansang Pilipinas? Sana magiging okay na tayong lahat ng mga Filipinos. <laughs> Sana maano na yan, matapos na yung mga bangayan na yan ba, no? Para tayong lahat ng mga Pilipino ang maka-benefits doon. Walang pili kasi entitled tayo lahat ng mga Filipinos na maka-benefits sa mga kagandahang <laughs> pangyayari sa ating bansa. Okay! Don't worry lang, be happy! Actually guys, ano, paano na, ngayon is April na tayo. Malapit na, malapit na. Actually guys, no, nag-umpisa na dito ang ano, ang summer. Katatapos lang ng Eid dito, katatapos lang ng Ramadan. Ngayon, nag-umpisa na naman ng normal duty ang akong among palaran. Kaya, nandito na naman ako sa <laughs> gitna ng daan. Nagraraw-raw-raw-raw. <laughs> Galing na ako, naghatid. Ngayon, papasok na tayo doon sa loob guys kasi medyo yung tiyan ko, kurokokokokok. Ay, mag-ano muna tayo, UAE time check tayo. Ayan, 7:54 in the morning sa temperaturang 28. Pero mamaya guys, pagsundo ko, pag sa hapon, mag-umpisa ako dito ng mga alas 2. Jesus, ang temperature alas ganong oras, alas 2, ano, 40, 42. Ngayon, mababa pa siya kasi alas 7 pa, mag alas 8 pa lang. Yun yun. Yan siya. Ano na tayo? Pasok na tayo doon sa lungga. Kasi kakain na tayo para malakas tayo, may power tayo, ganun yun. <laughs> Let's go inside my lungga. Kain tayo.
Hello guys, good morning! Mag-video-video na lang tayo, guys. Ayoko nang mag-live kasi after 30 days, umpisa sa July, ano na, i-delete nila kusa yung mga live natin. Sayang din. <laughs> Upload-upload na lang tayo. Mamahaw na ta, mag-almusal na tayo. Ito ang aking almusal, guys. Oh. From akong mga sponsor. <laughs> Ayan siya. Ang ako ang gikuan kay latok kaayo siya. Gisabuan ako og mainit na tubig. Latok siya na paratan ra pod ko. Si ang akong almusal karon. Unya, ito. Thank you sa akong mga sponsor. Alam na this. Ang akong anak at saka mga anak-anakan. <laughs> Thank you sa akong anak at saka akong mga anak-anakan. Ang akong mga kuan, guys, oh, mga konsumo. Mamahaw na ta. Ay, mga una ta, guys, kay kanang para mawala ang ato ang kuan stress sa balita diha sa Pilipinas. Ginoo ko, sakit sa dughan. May paato sa ni ikaon kay para ma-refresh ta ani. <laughs> Di ta padasa atong problema, guys, kay unsaon na lang, no. Imbis nga ganahan na unta ko muuli, unsaon ako ni pag-uli, di na lang ko muuli ani. <laughs> Ay, green tea tayo, guys. Ang akong green tea. Dili ako nagkape ngayon. Green tea tayo. Green tea. Kasi medyo ano ang ako ang food. Di naman talaga ito totally healthy, no? Kaso minsan lang naman ito mangyari. Mamahaw na tayo. Tapos ito nga ang akong kuan. Macaroni soup. Latok man kayo siya, espiso siya ba niya. Murag paratan ra pod ko motong akong giinit sa microwave, tapos nag-init po og tubig, akong gitimbuyan. O di na kontrol-kontrol ay ang kaparat. Mao ni siya. Namahaw na mo. Mamahaw sa ta. Guys, pamahaw sa Tagalog is almusal. Ya mao niya ang akong pamahaw karon. Mantini lang ta ani. O, di ba? <laughs> Mag-enjoy lang ko sa akong pamahaw mag-isa.
Napakoy panghimagas. Unya mao na ni siya. Let's eat. Let's eat na tayo. Kani dugay na pud ko ani niya gutomon kay medyo kuan man, ubay-ubay siya. Ubay-ubay. Ubay-ubay is madami-dami. Marami-rami. Paano ba 'yun sa Tagalog? Sa Tagalog is marami-rami. Kasama sa marumi-rumi. La, matikwang man ang akong camera. Dalan, dalan, dan, dan. Init naman ni siya. Sobra kainit pala. Nya. While magkaon ko, maminaw man ko og kuan. Misa ni Father Siano Ubod sa Liloan. Kada adlaw jud ko ani naminaw. Ako lang siyang i-reply kay di man ko kaabot sa iyang live. Lahi man ang oras. Nya human ako tan-aw og human ako misa. Adto na ko malan-aw og mga balita na pod sa Pilipinas.
As we gather, may we glorify.
Unya na lang ako natiwason kay para makakonsentrate ko sa ebanghelyo gani. Hoy, makakuha man pud siya og kuan kanang lesson ba natong mga tao. Kay dapat jud magpasaylo ta, no? Nya mga iputag pasaylo, dili ta magpataas o garbo. Ako.